Kami may trivia sa iyo. Sige nga. Alam mo baga bakit maraming nalalasing dito ah? Oh, paano mo naman nasabi? Tingnan mo. Yung logo niya. Tingin, patingin. Makita natin, oh. Ano naman kinalaman ng logo na yan sa pag-iinom? Makikita ninyo, nasa ibabaw si San Miguel. So siya nasa ibabaw, nasa ilalim yung kalaban. Oh. Kasi siyempre, pag tumagay ka ng ganyan, itong gin ay ibabaw. Ay, di, daig ka na. Oo nga, han eh. Hindi mapapailalim. Talo ka na. At siya nasa ibabaw, ay ikaw nasa ilalim. Oo, hindi, huwag kang gumamit ng tagayan. Pag hindi ka gumamit ng tagayan, at tinungga mo lang ba sa gayon ah, ay di ito ibabaw pa din ah. Di daig ka na naman, kagaya nung nasa logo ah. Kaya pala dadaig ka na eh. O ay, anong gagawin mo? Paano ka iinom na nasa ibabaw ka at nasa ilalim naman yung gin? Ang pag-inom diyan, para ikaw ay nasa ibabaw ng gin, gagamitan mo na ito ah. Uy, magaling han eh. I-istorya mo siya ganyan na. Oh, ay di ikaw ay nasa ibabaw, siya ay nasa ilalim. Talo mo siya. Ay ikaw naman pare, hanggang ilan ba ang kaya mong inumin? Dalawa lang yung limit ko pag ako'y nagiinom. Ay kung katay sumubra ng dalawa, pag lumagpas na ako sa dalawang boteng limit ko, ay wala na akong limit.